Our enemies, no, are no longer ideologues. They thrive on issues. For as long as the issues ba are not addressed about corruption, poverty, non-delivery of services, social injustice, police brutality, military abuses, insurgency will persist.
Ito ang sinabi ni retired Philippine Marine Corps Colonel Ariel Querubin sa isyung kinakaharap ng Pilipinas kaugnay ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Matapos niyang mapanood ang tila walang tigil na pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal.
Alam ninyo, every time na nakikita ko na hino-hose yung mga fishermen natin, ang sama ng loob ko. Parang alam mo naman na ano eh, atin ito, amin yan. Di ba? Amin yan. Yung isla. Isipin mo na binubuli tayo, eh hindi na rin ako sang-ayon doon. No? Kaya nga, ang sabi ko, pag hinost ka na ganyan, bakit nung araw, ang aming defense plan dyan ng Western Command was hammer and anvil. Why hammer and anvil? Hammer, of course, yung nagde-defend ng mga isla, na Marines. Yung anvil, no? Oh, yung hammer naman, ito yung intruder. So, nung panahon na yan, na hindi naman kayo mabibigyan kaagad na mabilis ang reinforcement, the Marines were willing to die with their salty boots on. Ganon yung, ano, ganon kapatriotic yung mga sundalo natin noon.
Nais ni Querubin na maging agresibo ang Pilipinas sa pakikipaglaban sa sovereign rights ng bansa at buhayin ang determinasyong ito hindi lamang sa puso ng mga sundalo kundi maging sa mga sibilyan.
Sana maibalik din natin yan na maging agresibo tayo sa kasi pagdidepensa ng sovereign rights natin, di ba? Kasi ngayon, hinost ka na ganyan eh, parang natakot ka na. Bakit? Sabi ko, hindi mo rin ba pwedeng mag-host ka rin na ano?
Yeah.
Parang, oh yeah, dapat i-revive natin yung sa hindi lang sa mga sundalo natin, Even sa mga civilians.
Sagutin. Sige.
I was denied the use of the Heroes Lounge in favor of Chinese-looking businessmen.
<laughs> Nangyari pala yun, boss.
Yes. Sabi nga nila eh, bakit tayo binubuli sa West Philippine Sea? And then binibigyan mo ng preferential treatment sila.
Oo. Yeah.
Di ba, nasan na yung ating makapilipino na ano, di ba?
Patriot.
Diretsahang din tinutulan ni Querubin ang lumutang na usapin tungkol sa Mindanao Secession o ang paghiwalay ng Mindanao mula sa Pilipinas upang maging isa pang bansa. Ayon kay Querubin, ang pagwawatak-watak sa Pilipinas ang isa sa mga pursigido niyang ipinaglaban bilang isang sundalo dahil ilang beses siyang nakipagbakbakan sa Mindanao laban sa mga terorista. Kaya siya ginawaran ng Medal of Valor, ang pinakamataas na parangal na ipinagkakaloob sa isang sundalo.
Pero pagka ang pinag-usapan yung pagka-watak-watak ng ating bansa, eh ano ako, buhay ko ang tinaya ko dyan eh. So, maaari siguro magalit na sila sa akin kung magalit sila, pero ayaw ko.
Ayun, sir.
Ayaw ko na maghiwa-hiwalay tayo kasi sayang lang yung mga buhay na binisba ng ating kasundaluhan, kapulisan, di ba? Ako, I spent much of my time sa Mindanao. Diyan ko nakuha yung Medal of Valor ko. Dahil lang sa nagpapakamatay kami na patahimikin yung Mindanao. Eh sayang naman kung hihiwalay mo pagkatapos eh ang daming nagsakripisyo. Ang daming nagbuwis ng buhay sa Mindanao para lang mapanatili yung kapayapaan at sa hindi pagkawatak-watak natin.
Kaugnay nito, inamin din ni Querubin na naging cordial umano ang pagtanggap sa kanya ng mga tao dahil na rin sa kanyang sakripisyo at kabayanihan para sa bayan.
Sir, ikaw lang yung kaya magpakamatay ba sa paninindigan mo?
Yes.
<laughs> Kasi sinubukan mo, namatay ka.
Yeah.
Pinaglaban mo yung ano, pinaglaban mo, namatay ka para sa taong bayan, namatay ka para sa bayan. And sabi ko, anong ang patunay na ano, na kaya natin yan? Tingnan ninyo yung aking <laughs> yan, yung mga tama na ano, 67 shrapnel wounds yan.
Yeah, yan, sir. Yeah.
Yan.
That's a Mindanao campaign, sir.
Yan, yan, yan.
Mindanao campaign.
Yan ang mga tama na ano, pag nagtanggal pa ako ng shorts, ay ng pants ko, marami yan. 67 shrapnel wounds.
Wow.
Nasubukan ko na nadala sa morgue, no?
<laughs> Yeah.
So, ako, ano, handa pa rin ako na magpakamatay para sa taong bayan, para sa bayan natin, para sa ikabubuti talaga ng bansa.
Ikinalungkot din ni Querubin ang pagiging in denial ng Pilipinas sa presensya ng mga terorista matapos niyang isiwalat ang naging plano ng mga ito sa ating bansa.
Sad to say, no? Kasi noon pa natin sinasabi yan na, di ba, in denial tayo na yung walang terorista sa atin, wala lahat, di ba? Alam ba ninyo na nung nahuli na namin lahat, after na ma-rescue namin si Father Nacorda sa Basilan in 1994, inilipat yung unit ko sa Jolo, kung saan nahuli na naman natin lahat ng mga Abu Sayyaf leaders na yan, Janjalani na yung younger, Bruno, Edwin Angeles, and the rest.
Yes.
Itinurn over natin sa INP noon, NP.
Yeah.
Nagulat ka kasi nakatakas lahat eh.
Yes.
Di ba? <laughs> Tumakas sa Kisame daw lahat. Dito rin plinano yung pagbobomba ng 9/11 sa ano, yung World Trade.
Oh.
Yung mga piloto dito rin trinain.
Nag-training.
Trinain sila na mag-take off, no?
Yeah.
Pero hindi sila marunong mag-land ng mga eroplano. So dito yan.
Yes, sir.
Dito rin nalaman natin na yung assassination kay Pope, dito rin plinano. So, terrorism really is deeply rooted. Pero kasi madaling pasukan tayo sa backdoor.
The corridors.
Gayunpaman, nais ni Querubin na magkaisa ang sandatahang lakas sa bansa at isantabi ang pagkakaiba-iba upang umunlad ang Pilipinas at labanan ang insurgency, violent extremism at terrorism.
Kaya nga, yun yung palagi ko, paulit-ulit ko sinasabi. They thrive on issues. They are no longer ideologues.
Yeah.
Kaya paulit-ulit kong sinasabi na ang the best antidote to insurgency, violent extremism, and even terrorism is good governance, no?
Government.
Aided by a well-disciplined men in uniform. No police brutality, no military abuses. Ang ganda sana na ma-achieve natin to kasi di ba? Ang ganda na mag-unite tayo lahat. Itong mga armed groups na to will settle the differences para umunlad ang bansa.
Ayon kay Querubin, dahil retirado na ang mga katulad niya, wala na umanong magagawa ang mga military inactive service tungkol sa usapin ng destabilization.
Ako po, may lumapit sa akin na isang cabinet secretary, sabi niya, "Ariel, when you talk to them, they listen.
Yeah.
When you talk to the men in uniform, kahit na mapa-retired yan o nasa active, they listen."
Eh,
So, sa mga retired, ang palagi ko sinasabi, anong magagawa ng mga retired kung mismong yung nasa active service ang hindi gagalaw, di ba? Wala.
yes.
So, more talk.
Inamin din ni Querubin ang pagkakaantala ng pelikula na hango sa kanyang tunay na buhay at kanyang mga karanasan sa militar. Binigyang papuri rin ni Querubin si President Ferdinand Marcos Jr. sa isinusulong nitong unity.
Ang problem lang kasi, yung mga producers pa, ang sinasabi nila, sir, kung magko-consent, kung gagawa kami ng pelikula sa inyo, yung Medal of Valor lang, eh, baka isa nang, ay, ang dami ninyong, ang dami kasi, you are the most decorated Filipino soldier, di ba?
Istorya. Oh.
You're probably one of a few, if not the only one, who has fought all the armed groups in the Philippines in actual combat, di ba?
Sir, kayo lang. Yeah.
CPP, NPA, MNLF, MILF, Abu Sayyaf. My most formidable enemy was the armed forces.
Ah, isa pa.
Because I was pushed into to my limits. I landed at the morgue of the Quirino Labor Hospital.
Yes, sir.
So, ito yung sinasabi nga nila na Ariel, sabi niya, ikaw lang yung pwede magsabi na, kasi sabi ko, I have seen and felt a lot of sufferings, no, while out there in the field fighting all the armed groups and while jailed twice for being a reformist, no, I have experienced death.
Yeah. Yes.
Why don't we settle our differences? Let's talk, di ba? For the country to move on. Let's unite. Sabi nung mga politiko na ano, eh, I appeared before Congress, eh, sabi niya, Ariel, sir, ikaw lang ang pwede magsabi niyan. Kasi you've been through it.
Yeah.
Let's unite.
Right.
Yun lang ang ano dyan. Kaya nga sabi ko, kaya bilib ako sa presidente natin dahil yun pa rin ang linya niya, unity, unity.
Unity, yeah.
Sa kanyang serbisyo sa bansa, mas pinanatili pa rin ni Querubin ang kanyang respetadong pangalan kaysa anumang kayamanan at parangal at laging pinipili na gawin ang tama.
Palagi ko yung sinasabi, hindi lang naman sa ano, no? Even yung sa mga junior officers, mga bagong graduate sa PMA. Kasi yung iba sabi nila, parang na-frustrate sila, na disgruntled dahil yung expectations nila paglabas nila, ganun yung ano, umaalis na sila sa serbisyo, nag-ano. Ang advice ko palagi eh, don't worry, there's life after the service, provided you maintain a good name.
Yeah. Yeah. On the legacy.
Kasi ako, nung graduate ako sa PMA, may nakita ako na maganda ba na sabi, gusto ko to mangyari sa buhay ko. Ano yon? Ang nakalagay doon, I didn't even know na ano pala ito, Bible passage eh.
Yes.
A good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor than silver and gold.
Yeah.
Later on, nalaman ko, it is Proverbs chapter 22 verse 1.
Tama-tama yung surname niyo, Querubin.
<laughs> So yun yung ano, ay paulit-ulit ko yan sinasabi na ano. Even sa pagtaas ko ng ano, alam mo yung pag-akyat ko sa career ko, no?
Yeah.
Pagka nagbabraso-braso na na ganyan eh, sabi ko, "Bok, don't ever get fixated ba or obsessed sa isang gusto mo.
Sir, na ano ba?
Kasi nasisira ang diskarte mo. So what you do lang is do what is right and do it your best.
Yeah.
And the rest will follow."
Sa bawat bala at shrapnel na natamo ng kanyang katawan, tapat na serbisyo at puso makabayan ang tanging panangga ni Colonel Querubin habang naninindigan sa prinsipyo niyang ipaglaban ang bayan at maging mabuting ehemplo sa kanyang mga kasama sa sandatahan at maging sa taong bayan. Ito ang Strictly Confidential.